Hello guys! So, ang topic natin for today, ito, yung mga signs na ang lalaki ay takot na takot na mawala ka sa kanya. Kaya, kung interesado kang malaman ang mga senyales na yan, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating aalamin ang mga signs na takot ang lalaki na mawala ka sa kanya. Number 1, ito, yung lagi kang binibigyan ng regalo. Ang lalaki, isang way yan, yung pamimigay ng mga gifts para mapalapit ka sa kanya. Kaya, kapag may mga okasyon, yung mga special occasions sa buhay mo, nako, umasa ka, meron at meron kang marireceive ng mga special gifts galing sa kanya. Kahit yan ay mga ordinaryong araw, meron at meron ka pa rin matatanggap na mga surprises na regalo mula sa iyong lalaki. Ganyan ang lalaki kapag talaga namang ayaw na ayaw kang mawala ka sa kanya. Takot siyang mawala ka. So ayan po ang number 1. Number 2, eto, yung nagpapapogi siya para sa iyo. Ito yung talagang dramatic change sa kanyang buhay. Kung dati-rati ay talagang lumalabas lang yan na simple lang ang mga suot niya. Ngayon ay talagang todo effort siya para maging presentable at poging-pogi sa iyong paningin. Of course, ang attraction talaga at first sight ay talagang, di ba, makikita mo yan sa physical looks. Kung paano niya i-present ang sarili niya sa iyo. At isa yan sa pagiging presentable, yung pagiging good looking, yung pagiging malinis. Yan ang mga qualities na minsan ay nagbibigay ng atraksyon sa opposite sex. Kaya kapag napapansin mo na yung lalaki na yan ay sobrang nag-e-effort na maging maayos sa iyong paningin, takot yan na mawala ka. Of course, gusto niya yung attention mo ay sa kanya lang. Ayaw niya na mabaling sa iba yung attention mo. So, ayan po ang number 2. Number 3, yung lahat ng pinapagawa mo ay ginagawa niya. Hindi siya maka-hindi sa'yo. Lahat ng hinihiling mo, lahat ng sinasabi mo, lahat ng pinapagawa mo ay talagang tutuparin niya, gagawin niya para sa iyo. Ganyan ang lalaki kapag ayaw niyang mawala ka sa kanya. Takot na takot siyang mangyari ang mga yon. O, di ba? So, isa yan sa paraan yung mga pag-o-offer niya ng kanyang services, ano man yon, ay talagang gagawin at gagawin niya para sa iyo. So, ayan po ang number 3.
Number 4. Ito ay similar sa number 1 at number 3. So ito yung ibinibigay niya lahat ng gusto mo. Ay wow naman, sana ganyan lahat ng boyfriend, di ba? Yung talagang lahat ng sinasabi mo ay ibinibigay niya, di ba? So, ganyan ang lalaki kasi kapag talagang tinamaan at nagmamahal, talagang gagawin niya ang lahat para i-please ka. Lalong-lalo na kapag may mga kahilingan ka, may gusto kang puntahan, may gusto kang bilhin, may gusto kang gawin, ay talagang sasamahan ka, bibilhin niya, gagawin niya lahat para sa iyo. Talagang literal na sunod-sunuran siya sa mga gusto mong mga hinihiling sa kanya. Yung literal na talagang maaring material na bagay, pamamasyal, paggagala, kung ano man yung mga hiling niya, ay talagang gagawin niya para lang mapasaya ka. Yan po ang number 4. Number 5, ito yung lagi siyang nag-i-initiate ng reconciliation or gusto niyang peace lagi. O, di ba? So, ito yung kapag merong mga pagkakataon na nag-aaway kayo, siya lagi ang unang humihingi ng patawad. Lagi siyang nagsusorry. Takot na takot siyang mawala ka sa kanya. So, minsan parang hindi na maayos, di ba? Pero dahil sa mahal na mahal ka niya, kahit ano yung mga sitwasyon, kahit ano man yung mga nangyayaring hindi ka nais-nais sa inyo, ay humihingi siya ng paumanhin at nagsusorry lagi para lang magiging maayos kayong dalawa. Ayaw na ayaw niya na merong hindi pagkakaunawaan dahil takot na takot siya sa mga maaring mangyari na baka kayo ay mag-break or baka aayawan mo siya or iiwanan mo siya. Yun ang isa sa kinatatakutan niya. Siya lagi ang umaako kahit hindi naman siya ang may kasalanan. Yan po ang number 5. Number 6. Ito yung gusto niya na lagi kang hinahatid sundo kung saan ka man pumunta. Sa trabaho man yan, kung may pupuntahan ka, ibibigay niya at ibibigay niya yung services niya para sa iyo. Ihatid ka, tapos susunduin ka doon sa kanyang iniisip. Baka maaring may hindi ka nais-nais na mangyayari along the way, or baka may ibang sumusundo sa iyo, or may ibang naghahatid sa iyo. Kaya para sigurado siya na siya lang ay talagang gagawin niya ang mga bagay na yan. So isa yan sa mga signs na takot na takot talaga siyang mawala ka sa kanya. So ayan po ang number 6. Number 7, ito yung naiinis siya kapag mayroong mga lalaking lumalapit sa'yo or kapag may mga kausap kang lalaki. Kahit mga kaibigan mo yan, kahit sinong lalaki yan, kapag nakita niya na may lumalapit sa'yo, umaaligid sa'yo, at talagang halatang dumidiskarte sa'yo, hindi niya tanggap ang mga ganon. Ayaw na ayaw niya. Ayaw na ayaw niya na may ibang lalaking umaaligid. Kasi nga, di ba, sinasabi ko, territorial ang mga lalaki. At isa yan sa ikinaiinis ng lalaki na yan kung may nakikita siyang mga ganyang mga nangyayari. Naiinis at naiinis siya. Kasi isa yan sa nagtitrigger na baka mawala ka sa kanya. Baka may makasulot sa iyo. So, ayan ang isang sign. Number 7. Number 8. Ito yung ayaw niya na medyo revealing yung mga pananamit mo or ayaw niya yung sobrang sexy kung manamit ka, lalong-lalo na kapag alam niyang maraming kalalakihan sa paligid. Of course, dahil magkarelasyon kayo, ay talagang gusto niya na para sa kanya lang yung kanyang nakikita at hindi para sa iba. Minsan, parang lumalabas na may insecurities yung lalaki pag ganyan, di ba? Minsan, maintindihan natin yan. Siguro kung magsusuot ka ng mga ganyang damit, tapos kayo ang magkasama, okay lang yon. Pero kung nagsuot ka ng napakaseksing damit, tapos revealing, tapos hindi mo siya kasama, at ibang mga tao ang kasama mo, maiintindihan natin kung siya ay magseselos. Kasi talaga namang kahit sinong lalaki ay makakaramdam ng selos kapag mga ganyang pagkakataon. So ayan, yung sign na takot na takot ang lalaki na mawala ka. Number 8.
2,000 years later.
Ayan po ang iilan sa mga signs na ang lalaki ay takot na takot na mawala ka sa kanya. So sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.